Pag-usapan natin ngayon ang karugtong na wakas ng Ghost Fighter. Ang Yu Yu Hakusho TV miniseries 2018 ay naglalaman ng dalawang espesyal na episodes, ang Two Shots at All or Nothing. Ang mga ito ay ginawa bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-25 anibersaryo ng original na anime. Ang Two Shots ay naglalahad ng unang pagkikita nina Vincent at Dennis kung paano nagsimula ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Habang pauwi mula sa eskwelahan, nasagasaan ni Dennis ang mga demonyong ito. Sa gitna ng kaguluhan, napansin ni Vincent na mabilis na kumikilos ang epektibong nilalabanan ng mga kaaway. Nagdesisyon si Dennis na tulungan si Vincent. Sama-sama nilang nilabanan ang mga demon. Si Dennis ay gumamit ng kanyang rose whip habang si Vincent naman ay ginamit ang kanyang bilis at swordsmanship. Sa kanyang pakikipagtulungan, naging matagumpay sila sa pagtalo sa mga demon. Sa gitna ng laban, napagtanto nila ang kanilang magkatulad na layunin at pananaw sa buhay. Nagkaroon sila ng respeto sa isa't isa at nagpasya na manatiling magkaibigan at magkatuwang sa kanilang mga susunod na laban. Sa All or Nothing naman, muling nagsama-sama ang Team Urameshi upang iligtas ang mga hostages mula sa mga terorista na nag-hijack sa isang eroplano. Ang gobyerno ng Japan ay nakaharap sa isang malaking krisis ng isang grupo ng mga terorista ang nag-hijack ng isang eroplano. Binalak nilang pasabugin ito kasama ang mga hostages. Walang ibang opsyon ang gobyerno kundi humingi ng tulong mula sa Team Urameshi. Agad na nag-organisa si Eugene ng kanilang grupo. Tumawag siya kina Alfred, Vincent at Dennis upang tumulong sa pagsagip sa mga hostages. Bago pa man sumabak sa misyon, nagplano muna ang grupo kung paano sila papasok sa eroplano. Paano nila maililigtas ang mga hostages. Ginamit nila ang kanilang mga karanasan at talino upang makabuo ng epektibong plano. Sa kanilang pagsalakay, ginamit ni Eugene ang kanyang spirit gun upang talunin ang mga terorista. Si Alfred naman ay ginamit ang kanyang spirit sword upang protektahan ang mga hostages. Si Vincent naman ay mabilis na kumilos at pinabagsak ang mga kalaban gamit ang kanyang bilis at espada. Habang si Dennis ay gumamit ng mga halaman upang itali at gawing helpless ang mga terorista. Sa huli ay matagumpay nilang napigilan ang plano ng mga terorista at nailigtas ang lahat ng hostages. Kanilang tagumpay ay hindi lamang dahil sa kanilang lakas kundi pati na rin sa kanilang tiwala at pagkakaibigan. Sa huling bahagi ng episode, si Eugene ay binigyan ng isang mahalagang pagpipilian. Kailangan niyang pindutin ang isang button upang tuluyang tapusin ang misyon at iligtas ang lahat ng mga hostages. Habang hawak niya ang button, nag-flashback siya sa mga alaala nila ni Jenny. Ang pagmamahal niya kay Jenny ay nagbigay sa kanya ng lakas ng loob at determinasyon na gawin ang tama. Pinindot ni Eugene ang button, natapos na ang misyon at lahat ng hostages ay nailigtas. Ang pag-iisip ni Eugene kay Jenny habang pinipindot ang button ay isang makabagbag damdaming eksena na nagpakita ng kanyang pagmamahal at dedikasyon na siyang nagbigay sa kanya ng lakas upang tapusin ang kanilang misyon.
Ito ang nagpapatibay ng tema ng serye na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagmamahal at pagkakaibigan. Ang Yu Yu Hakusho TV Miniseries 2018 ay nagbigay ng bagong kwento at excitement sa mga tagahanga ng serye. Ang Two Shots at All or Nothing ay parehong nagpakita ng malalim na relasyon ng mga karakter, kanilang tapang at ang kanilang dedikasyon sa bawat isa. Ang mga bagong episode na ito ay nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga pagkatao at sa kanilang mga pinagmulan.